Ba't nagagalit ka na naman sa akin?
No.
Bakit? Tara na dito.
No.
Bakit?
No.
Let's go inside. Halika na. Halika na dito. Please. Please. Sorry. Halika na dito, love. Tara na, tara na. Sorry na. Alis na ako. O sige, alis na lang ako. Halika na nga dito. Halika na, halika na. Tara na. Hindi ko naman alam ba't ka nagagalit. Nagagalit ka, di ko naman alam. Okay, kunin ni Mami Dede. Ba't nagalit? Kung manakit. Ay!